For today's video, tara't kami inyong samahan sa aming paglabas na rin ng aking asawa. At sa mga oras nga pong iyan ay binabagtas namin ang kahabaan ng N L E X. Charot. Dito laang ho iyan guys sa amin, sa Muson. At kami nga ho'y pupunta dito sa Seven Mart. At kami laang ho ay dadayo ng palamig din eh. Charot. At ngayon nga ho'y kami nakapasok na dito sa Seven Mart. At syempre nagtitingin-tingin muna bago humanap ng talagang sa sadya namin dito. At medyo ako nga ho'y nagulat at may pagbabago ho dito sa Seven Mart. At nakita ko din ho ay talaga naman Paskong Pasko na din sa Seven Mart. Yun nga laang ho, hindi ko na ho na-videohan guys at mga katendera. At ito, kami nga ho'y nagpunta dito sa lagayan nitong mga electric pan at alam nyo na kung bakit. Dahil nga ho yung aming mga ganyang electric pan ay mga nasira na, kaya kami ay naghahanap. Sa totoo laang ho ay ang amin hong gamit ng mga electric pan ay ganyan, yung mga declip na. At medyo mura-mura ho ay mababa din ho ang kain sa kuryente daw. Pero totoo naman ho iyon. Ay kami nga ho'y hanap ng hanap kung ano naman ay hindi naman ho po pwede ang maliliit na iyan. Ay hindi ho namin alam kung magkano nga ho ang ganyan. Pero may nakita ho kami ay talaga naman hong pagkamahal-mahal ay kaliit-liit naman. Ay sabi ko nga sa asawa ko ay bayga dito'y kamahal-mahal ay kamura laan mo ng ating bili. Masabi ko sa inyo guys at mga katindera, simula ho nung iyan ay lumabas at nakita ko ho ay talaga naman hong iyan na ang aming ginamit na electric pan. Ay talaga namang nakakarami na rin ho ako ng nasira niyan. Kaya naman ho ako'y dito nakadayo-dayo ay gawaga naman ho ng yung aking binibilhan doon. I mean dito pala sa amin ay nawala na. Ay gawa nang doon ho ako nabili at mura-mura. Ay ngayon sabi ko dito kami sa Seven Mart ay wala naman pala hong mura at mahal, charot. At dahil nga po hindi ako makakuha ng electric pan kaya yung mga battery ho ang aking nakuha. Pero ibinalik ko din ho muna. At kami nga ho mag-asawa ay umakyat naman dito sa taas. At sabi ko ako'y may titingnan, gawa ng may iniutos ho sa akin ng aking dalaga. Ay nung pag-akyat ho namin ay hiwalay kami ng aking asawa. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Kita ninyo at ako'y nabubulol pa sa pagbo-voice over. At yan nga ho, ako'y napadaan din eh sa mga bag na are, eh, kaganda naman ho eh. Pero hindi ho yan ang target ko at ito ang aking target kasi ito ho ang pinatitingnan sa akin ng aking dalaga. At gawa nga ho siya isasama sa pagpupron. Ay mali po pala guys at mga katindera. Kasi meron po silang uh, ang tawag baga doon. Ayaw, naalaala ko na guys at mga katindera. Meron po silang
Ayun, ako'y natatawa sa sarili ko, acquaintance po guys at mga katindera. Ay ngayon nga po, ay sabi ng aking dalaga itingin ko daw siya doon ng sandals. I mean diyan pala sa Seven Mart.
At ngayon nga po, ayan ang aking mga nakita. Ay sabi ko, naku, hindi naman na rin magugustuhan ng aking dalaga. At talaga naman hong hindi ho tugma sa kanyang paa guys at mga katindera. Iyan lang ho ang may heels na nakita kong sandals dito na pang dalaga. At yan ho, yung close ho ang unahan. Ay, ewan ko ho kung magugustuhan. Hindi pa ho ito nakikita ng aking dalaga. Eh, hindi ko pa nasasabi. Ay, Diyos ko po, Rudy, ano ka't ako'y kinakapos ng aking pagbo-voice over. Ganito pa talaga ang maghanap buhay. Charot. Sa totoo lang ho, pag ako'y naririto at ako'y natingin ng mga ganyan, at tinitingnan ko baga ho, eh, hindi klase ng sapatos o anuman, kundi ang presyo ho. At iyan ang aking asawa, ako'y nakita na din niya. Dahil sabi nga ho nitong anakis ko, oy tumingin lang. Ay di ako'y tumingin laang. At ngayon nga ho'y kami, yan, nag-ikot-ikot pa dito. May sombrero akong nakita, sabi ng asawa ko. Baka naman, ay naku po, ay huwag na kako. Joke lang, hindi naman po nagsabi ang asawa ko. At iyan pa guys, ako'y napapunta dito dahil naisip ko ho itong aming pusang si Toby. Sabi ko, ibibilhan namin ng laruan na bola. Ay ang masaklap ho'y kalalaki naman ho niyan. Ay hindi naman ho niya pwedeng laruanin. Ay tunay naman hong malaki pa sa kanya mga bulang iyan. Kaya sabi ko sa aking asawa, ihanap ng maliliit. Ay kaya laang ho'y nalibot na yata namin ay wala talaga kaming makita. Ay kako hindi naman po pwede iyan. Ano kaya ga hong magandang palaruan sa pusa na maliit pala ang ho? Ay tunay naman ho ako'y nakikiliti minsan ay pagka ho nasa sa aking paa ay lagi na hong pinaglaruan ng aking paa ay talaga naman ako'y napapasipa. Yung gang ako naman ho'y may kiliti din sa paa tapos ikatatalas pa ng kuko at kanyang ngipin. Ay kaya sabi ko nga ho ay ihahanap namin ng laruan. At yan nga ho ako'y may nakitang hula hoop. Ibig sabi-sabi naman ho ng aking asawa, sinong paghuhula hupin mo? Ang pusa? Ay Diyos ko po, Rude, ikatawa ko naman eh. Kaya sabi ko naman, abay kung pwede din lang, eh bakit hindi? Kung kaya nila maghula hoop, ay di gagaho. Talaga naman ho iyang part na yan ng mga laruan ay makikita ninyo oh guys. Pwede na ho kayong bumili ng mga pangregalo sa inyong mga inaanak. Talaga naman hong lahat ay nag-display na, kaso nga lang ho, sabi ko ako hindi marunong na magregalo ng mga ganyan sa mga inaanak. Ay mas gusto ko pa hong pera ang aking ibigay at bahala na silang bumili kung anong gusto nila do sa aking ibinigay na perang iyon. Kaya laang ho ay talagang wala yatang mabibiling maganda-ganda pagkakakunti ang ibibigay. Kaya sana'y makasahod ng maganda-ganda dito kay Boss Meta at nang ako na may makapagbigay ng maganda-ganda rin sa aking mga inaanak. Charot. Kaya sa aking mga inaanak, ako'y magtatago muna ha. <laughs> Nakakamiss din naman eh, mga bumili ng gayaan. Palibase ako nga ho'y walang maliit na. Kaya ayan,
Todo tingin na laang ho ang inyong katindera. Pero nung maliliit pa ho ang mga anak ko, eh hindi ko naman ho naranasan bumili ng bumili ng mga ganyan laruan. At iyan, kung kayo ho'y magsha-shopping dito sa seven Mart, ito ho, may mga playground na rin ho dito. May mga masasakyan at yan oh. Ang dami na rin palaruan pala dito sa taas. Kailangan laang ho ay may pera kayo at nang hindi ho mainip ang inyong mga anak. Charot. At yun lang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. God bless.